Live tayo dito ngayon sa Sea Point Shoe Store dito sa Marikina City at pag-uusapan natin itong bagong balik, bagong sigla ng mga negosyo sa ating bansa, particular na dito sa Marikina City, at makakasama natin ang General Manager nitong Sea Point Shoe Store dito sa Marikina City, si Ginoong Noel Evangelista, at itatanong natin sa kanya kung paano dahan-dahang nakabawi ang industriya ng sapatos dito sa Marikina at sa buong bansa. Sir Noel, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po sa mga televiewers natin o sa mga online platform natin ng media.
Ayun. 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 Sir, itatanong namin sa inyo, unang-una, yung nangyari nung pandemic, kahit pa paano naapektuhan din kayo, ang industriya.
Malaki po ang apekto sa amin. 30% lang po natira sa amin na mga buyers.
Okay. Oh.
Ang nangyari po noon, kaya po lang kami nakasurvive, nag-online platform po kami.
Ayun.
Kaya meron po kaming Facebook, Lazada, Shopee.
Oo.
So, yun po ang malaking nakatulong sa amin.
Ayun. Oo. Sir, napansin din namin, tulad ko malaking tao, merong size 13, 14 dito sa inyong mga sukat ng sapatos, ha?
Opo, hanggang 15 po meron po tayo.
<laughs> Hanggang 15 meron. Oo.
So, pwede po kayong mag-walk-in dito o kung hindi naman talaga kasya yung 15 sa inyo, dahil yung iba mga malalaki talaga paa, pwede po dito magpasadya o customize shoes.
Ah. Opo, opo. Iyo.
So, kahit anong size po ng paa nyo, pinakamaliit po na paa, pinakamalaking paa, pwede po natin magawa dito.
Oo. Mm. Oh, pwede pa sadya.
Opo.
Oo. Sir, trivia, sir.
Customize.
Ano ang pinakamalaking natahi nyo rito na size ng paa?
Size 19 po.
Oh, 19.
So talagang napakalaki po ang size na yun.
Grabe. Ang laking tao talaga nun, sir.
Napakalaking size.
Oo. Sir, pag-uusapan natin yung muling pagbangon ng shoe industry dito sa Marikina City. Kumusta na po ngayon?
Sa ngayon po, may balik na po ang sigla ng Marikina.
Oo.
So talaga pong nitong nagkaroon ng pasukan at nag face-to-face na po ang mga tao, talaga pong nagbalikan po yung mga customers namin.
Mm. Mm.
At nakikita po natin ngayon na talagang bumibili po sila ng sapatos. Dahil yung mga nabili nilang mga previous, bago pa mag-pandemic, mga nagkasira na o nagka, ano na.
Oh, lumiit na. Nasira na. Oh, din ang dami ding lumaki ang size ng paa.
Opo, dahil lumaki po ang size ng paa dahil nga po tumaba po sila.
Oo. Oo.
At yung sa pandemic po <laughs> talaga ay nasa bahay lang.
Mm. Sir, yung pagbangon uli, no? Ito ba ay nationwide na naramdaman ng inyong kumpanya?
Opo, nationwide naman po dahil may mga distributor po kami sa bawat bayan po ng Pilipinas.
Mm. Pilipinas? Oo.
Marami po kaming mga distributor. So, yun po, sila rin po nakaramdam po ng pagbabago nung pandemic, pre-pandemic, at ngayon nga biglang sumigla ulit ang industriya ng sapatos.
Mm. Oo. Sir, balita namin, itong kumpanya ninyo ay gumagawa din ng Generic na sapatos, nilalagyan ng brand lang, ganun ba? Ayun.
Opo, opo. Pwede rin po kayong magpa-rebrand po sa amin. Kung gusto niyo po magnegosyo, pwede po kayong magpa-rebrand sa amin. So, yung mga styles po namin, tatatakan po namin ng pangalan ninyo. So, mostly po, wala kayong masyadong gagamiting puhunan, kung hindi yung social media nyo, yun po ang puhunan ninyo, yung inyong pagpo-promote sa sarili nyong brand.
Branding lang. Ayun. Oo. Sir, mula bata hanggang malaki, babae, lalaki?
Opo, mula po bata hanggang matanda.
Oo. Oo.
Kinikater po ng pagawaan po namin.
Oh, sir, of course, pati wholesale.
Pati wholesale po.
Tama ba?
Opo,
Meaning to say, pag wholesale, makakameno sila?
Opo, makakamenos po kayo kapag wholesale. Talaga po malaki po mamamenos nyo.
Ayun, lahat ng kulay, meron din.
Lahat po ng kulay, meron din po.
Oo. Oo.
Kung ano po yung gusto ninyo, pwede po natin gawin.
Ayun. Oo. Sir, belt, bag, meron din, no?
Opo, belt bags, meron din po tayo.
Wala yatang belt, naubuhan ako eh.
No.
<laughs>
Sir Noel, kumusta po yung presyuhan bago mag-pandemic, matapos ang pandemic at ngayon nga po, kumusta po ang presyohan natin?
Pandemic, medyo mababa pa. Ngayon na nag-pandemic, medyo naubusan po kami ng mga stock. Ang nangyari po noon, tumaas po yung mga raw materials. So ngayon po, medyo mataas po ngayon ang bentahan ng mga sapatos ngayon. Kasi lahat po nagtaasan naman, pati nga bigas nagtaasan.
Yeah. Oo.
Di ba po? Kaya po kasama rin po ang ating sapatos sa ganong pagtaas.
Pero may nakikita ko, tulad po niya nasa side po ninyo, buy one, take one, meron din, ano?
Opo, meron po tayong buy one take one. So ito yung mga good quality pa rin po na sapatos na mga na-phase out na po namin. Minsan wala na pong size, limited lang po yung mga sizes.
Okay.
Sir, yung status ngayon, kasi sabi niyo bumagsak during pandemic, medyo bahagyang gumagalaw dahil dun sa online.
Opo.
Sa ngayon, kumpara nun, gaano kalaki yung itinaas, ilang porsyento yung recover natin?
Siguro po ngayon po nasa 70% na po. Dati 30% lang yung sales namin.
Oo.
Naging 70% na po ngayon. So medyo unti-unti na pong umaahon.
Ayun.
Export, wala pa kayong export.
O wala po. Meron po kami mga pailan-ilan, mga company export for export.
For export.
Sir, kumusta naman yung employment? Tumaas ba yung bilang ng mga empleyado nyo o?
Nung pre-pandemic, nasa marami po kami. Ngayon, nung pandemic, halos nangalahati po yung mga employees namin.
Employer.
Mga naglipatan po sa ibang mga company o ibang hindi po sa sapatos.
Company.
So nahirapan po kami silang pull outin ulit ngayon nung pumasok na po
Oh. Oh. Kasi siyempre sanay na sila sa ganun, ano?
nawala na po sa kanilang ano po, pinasukan.
Ayun.
Mostly po construction kasi ang pinasukan nila.
Ay, ganun ba?
Mm.
Okay. Sir, invite nyo sila, sir.
Inimbitahan ko po kayo dito po sa Sea Point Shoe Store Marikina, Concepcion Branch o saan man branch ng Sea Point. Mabibili nyo po yung sapatos namin. Kung nabibili nyo po siya ng 2,000 sa mall, o dito 1,000 lang. Kumbaga half the price po ang presyo. So dito ang produkto po namin ay may lifetime free service warranty. So saan pa kayo? Dito po kayo sa amin. Kaya talaga pong magagarantihan yung inyong sapatos sa Sea Point Shoe Store.
Ay, pahabol ko lang po, Sir Noel. Di ba yung pag nasira yung sapatos, di ba libre din po yata paggawa dito?
Opo, libre po ang paggawa dito, pati po ang service.
Repair.
Ang hindi lang po namin sagot yung swelas. Kasi po, bibili niyo po yung swelas, pero yung labor po libre pa rin.
Ah, bibilhin na.
So ang bibili niyo lang po yung components. Kumbaga yung service pa rin po libre.
Ayan.
Pero nakakasawa na, sir, 6 na taon yung akin, di pa nasisira.
Alright.
<laughs> Ganun po katibay ang Sea Point.
<laughs> 6 years na. Ganon katibay. Ayun.
Ganun po namin ginagarantihan yung mga
Pag nasira pa, eh, gagawin pa rin ng Sea Point.
Gagawin pa. Ayun.
guaranteed po ang inyong sapatos.
Ayun. Alright.
Nag-export din kayo, sir.
Oh, paunti-unti daw.
Parang baka na ulit.
Paunti.
Okay.
Si Sir
Sir Noel, salamat na marami.
Okay.
Sige po, maraming salamat po.
Okay. Yun po, si Ginoong Noel Evangelista, General Manager nitong Sea Point Shoe Store dito sa Marikina City. May makakasama tayo dito, interviewin natin. Ito, bagong ano to eh, bagong bumili ng ano. Sir, anong pangalan niyo, sir?
Luis Tanis po.
Oh, saan po kayo galing, sir?
From Pasay City pa po.
Oo. Oh, balita namin, galing kayo Nueva Ecija probinsya.
Opo, yes. Galing din po.
Ayun, oo. Oh, anong nangyari at dito pa kayo bumili?
Maganda po kasi quality po dito.
Nabalitaan nyo, ha?
Nabalita ko po. O, eto rin.
So, nakapili na kayo?
Nakapili na rin po.
Ilan ang nakuha nyo?
Dalawa po.
Dalawang pares, <laughs> ayos. Mukhang maganda-ganda. Sir, ano tingin nyo?
Oo.
Kasi 6 na taon daw, umabot ang quality nito. Ayos ba yon? 6 years, 6 years, ha?
Ayos nga po. Yes po. Ayos po.
Ayos. Oh, invite mo mga kaibigan mo na mamili dito.
Opo. Sa mga kaibigan ko po dyan, punta na po kayo sa Marikina.
Oh, Sea Point Shoe Store.
Na po. Sea Point Shoe Store.
Okay, sir, salamat, sir.
Yeah, thank you rin po.
Ayun. Okay, so inulit natin, ha. Tingnan nyo to, oh. Nakalagay big sizes. Oh, 2.5 lang, oh. Eh, itong size na to. Size 12, may nakita tayo dito. Size 13. Kanina may size 14 pa tayo dito nakita. At mula dito sa mga stores dito, no? Ayan. Na talagang nakabalot pa, plastic, talagang lahat ng uri ng sapatos dito nyo makikita at makukuha, no? Dito sa Marikina. Ito, may mga kliyente dito na nagsusukat ng kanilang binibiling sapatos. At tulad nga nitong makikita natin dito sa TV, no? Ito yung loob ng kanilang factory. Dito lang ito sa likurang bahagi. Yan. So pinapalabas nila dito sa kanilang malaking screen kung paano nila ginagawa itong shoes dito sa Sea Point. Yan. At tulad nga ng sinabi ni Ginoong Noel Evangelista, ang general manager dito, eh, pwedeng magpa customize ng mga sapatos dito kung gaano man ang kalaki ang inyong paa at ganun din. At kung anong kulay ang gusto mo at maliban doon sa sinabi nila na i-customize nila sa kung ano ang gusto ninyo. Ayan, napakalaki pala nito dito sa likurang bahagi ng kanilang store. Alright. So, all about sa Sea Point sa Marikina City. Right? At meron nga ditong nakita tayo, mga pang babae din at pambata sa loob mismo ng Sea Point Shoe Store. At meron ding mga tulad nito. Yan, na mga sandals. Okay. So, muli, ayan, balik na ang sigla ng shoe industry dito sa Marikina City. So, mula dito sa head office mismo ng Sea Point Shoe Store dito sa Marikina City, kilala ito, no? At ito ay prinomote mismo ni Mayor Marcy Teodoro bilang bahagi ng pagpopromote ng Marikina City ang shoe capital of the Philippines. Live mula dito sa Marikina City, Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews Network.